Guys, kakain na tayo, guys. Ayan. What's up, guys? For today's video, kakain na tayo, guys. At ang ating magiging sudan karon, guys, ay yan o, utan nga kalbasa. Di na mayroon ditong ano, kaling. Then may isda tayo dito na prinirito. Then mayroon tayo ditong ano, taho. Kain na tayo, guys. So magkinamot na ta, guys. Ay, before tayo mag ano, mag-pray muna tayo, guys. So yun na nga, guys, tapos na tayo mag-pray ano at usa pa may atong gipaabot. Kaon na tayo, guys. So ayan na nga, guys, kain na tayo, guys. Magbahog ta, guys. Lami guys siya, guys, lami, lamian siya. May pritong isda. Simpleng ulam ni, guys. Ina na yung mga sudan ri sa mua, guys. Simple ra simpleng ulam ra gani, simpleng sudan, guys. Ina ni ang mga sudan sa pobre, guys. Mga simpleng sudan lang. Tama yan yun. Lami siya, guys. Yan ay kaling nga lupoy. Lupoy nga kaling. Lami. Saan sa iring? Yang iring sa ubos eh. Sabaw. Paborito na ko ning kalabasa, guys, labo. Labo kay siya. Labo kay siya, guys. Pagpritong isda. Lami.
Lamian siya, guys.
Hindi ko na. Lagi na akong pinakukulan nito eh.
Yan guys, lami kaayo ang tao. So thank you for watching, guys, and see you on my next vlog. Bye bye. God bless us all.